SeikatsuHogo or yung mga regular na nakakatanggap ng ayuda sa Japan. Yan po ang ibabalita ko ngayon. Magandang gabi, bayan! Minasan, konbanwa. Nagbabalik po ang maingay niyong tagapag-translate ng balita. Pasensya na po kayo sa boses ko kung ganito. Kasi kailangan po alive tayo para alive din ang news na dumarating sa inyo. Hindi naman po tayo pwedeng magbigay ng balita na inaantok. Hindi po pwedeng ganon. Kailangan po ay alive po ang inyong nagbabalita. Ayan, guys. Yan, balik tayo sa ating topic. SeikatsuHogo or yung mga nakakatanggap ng regular na ayuda dito sa Japan. Japanese nationality or foreigners man. Ayan. Kahapon, nagkaroon ng meeting ang Ministry of Health, Labor and Welfare tungkol sa nangyaring kaso sa Supreme Court. Kaso ng gobyerno versus ayuda or SeikatsuHogo. Ayan. Noon kasing 2013 to 2015 ay binawasan ng government ng Japan ang pondo para sa social and welfare ng magkano? 67 billion yen, guys, ang binawas nila. Ngayon, nagsampa ng kaso ang committee ng SeikatsuHogo. At ang desisyon ng Supreme Court, ang sabi nila, ang pagbabawas ng pondo para sa tumatanggap ng SeikatsuHogo ay isang iligal na gawain. Ngayon, pag-uusapan natin, guys, ano ba ang SeikatsuHogo sa Japan? Ano ang ibig sabihin nito? Bakit nakakatanggap ng ayuda? May mga Pilipino din bang nakakatanggap ng SeikatsuHogo or ayuda? Ayan ang topic natin ngayon. Siyempre, nag-research tayo. Ang SeikatsuHogo po sa wikang Ingles ay yung nakakatanggap ng assistance for livelihood protection.
and welfare in Japan. Halimbawa na lang, kayo ay may mahirap na pamumuhay dito sa Japan. May sakit ang iyong asawa, may sakit ang iyong anak, mayroon kayong mga may disabled. Yan, pwede kayong mag-apply ng SeikatsuHogo. Mahirap na mahirap ang buhay. O ika nga sa atin sa Pilipinas ay nasa laylayan ng lipunan. Ayan, masarap mabuhay sa Japan, di ba? Kasi SeikatsuHogo ay sakalam dito sa Japan. Yes po, totoo po yan. Priority po ng Japan ang mga namumuhay ng SeikatsuHogo ang tawag. Ito nga yung suportado ng gobyerno, guys. At kung may ayuda, sila muna ang unang makakatanggap bago kami. Ayan. Mahirap lang tayong Pilipino dito sa Japan, pero hindi tayo pwedeng mag-apply sa SeikatsuHogo. Sino nga ba ang mga pwedeng mag-apply dito sa SeikatsuHogo? Sino mga nag-a-apply? Ito nga guys, sabi ko, yung may mga sakit ang asawa, may sakit ang anak, or walang trabaho, hindi makapagtrabaho, single mother, hindi naman single mother, kumbaga nahiwalay sa asawa dahil sa domestic violence. Nagkaroon ng away-away yan. Binibigyan niya ng SeikatsuHogo. Pero hindi madaling kunin ang SeikatsuHogo, guys. So, basta yung nandiyan sa SeikatsuHogo dyan, guys, in general, paiksiin na lang natin, huwag ko nang pahabain, baka maiyamot kayo. Basta yung nasa SeikatsuHogo, guys, yan yung mga nasa laylayan ng lipunan o yung mahihirap. Pero, hindi naman lahat dyan ay mahihirap dati. So, minsan dyan, yung nagkaroon talaga ng trouble sa kanilang buhay at kumbaga nawala lahat ng kanilang assets. Ayan. So, nag-apply sila ng SeikatsuHogo. Ang pag-apply po ng SeikatsuHogo dito sa Japan ay hindi madali. Hindi po porke nakakaranas tayo ng hirap ngayon. Halimbawa ako, nakakaranas ng hirap ngayon. Hindi po basta mag-apply ako ay ma-approve na ako. Yan po ay mahabang proseso. Isinesirabero pa nila o nire-research pa nila. Tinitingnan nila kung may assets ka pang natitira na pwede mong ibenta at pwede kang makarecover. At ang SeikatsuHogo po, ayan po ay Ibinibigay para daw. Ang goal talaga nito ay to regain their independence and self-sufficiency. So, para makarecover, ayan, ibinibigay po yan SeikatsuHogo. Pero hindi po yan madalian, guys. Mahabang panahon po. Minsan po, may mga Pilipino din dito na tumatanggap ng SeikatsuHogo. Minsan, tumatagal na ng 20 years, 30 years, naka-Seikatsuhogo pa rin sila. Yan, guys. So, hindi lang po itong SeikatsuHogo o itong mga, kumbaga, sabi ko nga, nasa laylayan ng lupo, hindi lang mga Japanese ang nakakatanggap nito, pati mga foreigners din. Ayan. Basta po kayo ay na-approve dito sa SeikatsuHogo ay makakatanggap na kayo ng monthly ayuda. Sa ngayon po, hindi ko alam kung magkano ang nare-receive nila kasi nagbabago nga po. Katulad nga po nung 2013 to 2015, binawasan ang pondo ng para sa SeikatsuHogo. Siyempre, bumaba ang kanilang mga natatanggap na ayuda. At sila nga po ang priority ng Japan. Marami ding mga Pilipino ang nagagalit sa mga SeikatsuHogo. Hindi lang naman kasi mga Pilipino, may mga Tsekwa din na nakakakuha ng SeikatsuHogo. Pero hindi naman sila ganun kahirap. Baka nga mas mahirap pa ang buhay sa akin. Yan guys. Pero hindi ko alam kasi mahirap makialam sa mga ganung bagay at mahirap yung wala tayo ebidensya na sila ay mayaman naman pero sila ay nakaSeikatsuHogo. Ayan. Ayun ay mahirap, sabi nga ay mahirap yung mag-conclude tayo sa buhay ng ibang tao. Basta po yung mga nakakatanggap ng SeikatsuHogo dito sa Japan ay napakaswerte kasi sila po yung priority ng gobyerno. Kada ayuda po, halimbawa dumating ang 10 lapad ni Abe, sila ang mauna. May mga katulad ng mga tumang hanggang pormang silang mauna. Maaaring kami hindi na makatanggap, pero yung mga SeikatsuHogo po or yung mga low income earner dito sa Japan, sila po palagi ang priority ng Japan. Nagseselos na nga po ang mga high income earner. Kasi po, kapag mag-apply sila sa City Hall ng kung ano, humingi ng konting tulong, ang gagawin po sa kanila ng City Hall, kukumputan sila. Oh, magkano ang sinusweldo mo? Magkano sinusweldo ng asawa mo? Malaki naman sinusweldo niyong dalawa. Ito total pa po nila yan.
So, ang labas po, hindi po nila sinusuportahan ang mga high income earners. Sasabihin nila, may mga ganito ka pang assets, may mga ganito ka pa, pwede pang ganito, pwede kang umutang ng ganito, ganyan, ganyan. Pero hindi po nila susuportahan yung mga high income earner. Pero po yung mga SeikatsuHogo, lapit lang sila sa City Hall. Madali po silang makatanggap ng ayuda. Kasi nga daw po sila yung nasa laylayan ng lipunan. Hindi ko po sila minamaliit. Ha? Baka may basher na naman dyan, ha? Hindi ko po sila ini-small. Ang sinasabi ko lang po ay napakaswerte po nila kumpara po sa amin na normal na nagbabayad ng mga buwis, na kumikita at wala po kaming natatanggap na ayuda. Ayan. Pare-parehas lang po kami, pero mas prioritize po sila ng government. Okay lang naman po yung may mga kapansanan na, no? Wala pong problema. Yung hindi makapagtrabaho dahil sa sakit. Pero po yung iba, genki naman. Pero nakaseikatsuhogo po. Ayan. So, yun lang. Diniscuss ko lang yan. Pinahaba ko yan para sa inyo at para maunawaan nyo rin ng mga hindi nakakaalam ng SeikatsuHogo sa Japan. Sabi ko nga sa inyo, sabi ko nga sa inyo, kung walang marites, malilate kayo sa latest. Thank you so much for watching.